Track. Uy, sa'yo rin ba tumigil? Eh. Pero kahit ganun, may charm pa rin. Yung mga staff, mabilis kumilos.
Ganyan din po kami kanina.
Ano? Wala, hindi sa video. Wala. Wala, hindi ako makabidyo. Busy ko. Ito kay phone ni ano to eh. Ah, kanino tong phone? Ay, kay ano, Ram.
Kay Ram din po ito eh.
Oo, di bahala na siya.
Parang may choreography sila sa pagkasa ng makina.
Kay Ram ba to?
Last lap. Tumakbo na lang ako ng todo, hoping na hindi na mag-off. At sa wakas natapos din ang ride. Hay naku. Ano ba itong karting na to? Tumitigil bigla pero sige, next time ulit. Sana mas smooth na.